You know I'm hoping you'll sing along.
Ibang lasa at napaka-colorful tingnan. Hi guys! Welcome to my vlog. To this video ay magluto na naman tayo ng isang menu ng chicken wings. Ginhati ko pala guys ang chicken wings na ito. Madali lang naman siya hatiin guys, no? Kasi medyo soft siya. Hindi na tayo magmarinate dahil hitso diretso na ito guys nga pagluto sa aton nga chicken wings. Kaya ang isang menu na ito ay swak sa nagmamadali, lalo na sa mga amo na apurado. Ay nako guys, napakahirap talaga pag kusinera ka.
Ay
Araw-araw kailangan iba-ibang menu ang ipakaon mo sa iyong amo. Dahil tapos na tayo sa chicken wings, ito na naman guys, ang bell pepper or yung traffic light na tinatawag nila.
mo.
May isa pang term ito, capsicum. Ano ba talaga? Ah, basta ano lang da guys, ah, basta ang importante maging colorful ang aton nga chicken wings.
Ka.
Magbutang gali kita sang aton nga oil, one tablespoon only sa atong mahiwagang kalaha.
Wings.
Pamati ka mo, only one ha, hindi three or two, only one. Naka-understand man bala ka mo ah. Kag one teaspoon of dinikdik na ahos para sa panggisa natin. Ops, tika lang nga, ah, nagdagdag to ya one teaspoon now. Equals one tablespoon na to gali eh. Guys, relax lang. Siyempre, no, damihan natin ang ahos para maamoy ng kapitbahay natin na masarap naman ang ulam natin. And i-fry lang natin hanggang sa mag-brown siya guys. Huwag naman masyadong sunog guys, no? Kasi baka mag-alarma naman yung kapitbahay natin at tumawag ng bombero. <laughs> Naamoy ko na ang aton nga ahos nga mabango na siya kag naging brown na siya. So ilunod na naton ang aton nga chicken wings. Kag gisahon lang naton hasta nga mag-iba ang iya nga color guys ah. Kag tungod iba na ang iya nga color, ginbutangan ko gali siya guys ang hot water, one tablespoon lang yan. Kag soy sauce, one tablespoon.
Kag dark
Soy sauce, konti lang guys ang ilagay nyo, huwag nyong damihan, baka hindi nyo na makita ang inyong chicken wings sa kakaitim. <laughs> Tama bang Tagalog ko guys? <laughs> Adi punggol lang ginobra ni. Iba gidya basta Ilongga. Kag butangan tagali isang oyster sauce. Yan, the best yan ang oyster sauce para dyan sa ating chicken wings.
at
Maglagay din tayo ng black pepper. At maglagay din tayo ng konting sugar. And the last but not least is yung chicken powder. Amo na nga mga sangkap ang ibutang ta sa aton nga chicken wings. Sigurado guys, pati buto tunlon mo. <laughs> Though adobo style man lang siya guys, ah, pero hindi nyo pagbutangan siya sa ang vinegar. Excited na ba kayo sa kinalabasan? Ops, tika lang, pakuluan muna natin guys. Takpan natin for five minutes. three, two, one, charan! Ito na ang ating chicken wings at ilagay na natin ang ating capsicum or yung traffic light na tinatawag nila. O diba, napaka-colorful tingnan.
O
At saka guys, ang amoy niya iba. Maamoy mo talaga yung bell pepper. Truth lang guys ha, first time ko to nga niluto sa mga ama kag amo ko.
pepper.
Baw ang ilang nga impression guys, positive, nasarapan sila kag ang amoy guys, the best ko no. Daw sa ligbaton ko guys nga ti pasakaan nyo yang sweldo ko ah, kay hindi basta-basta ya maging chef sa inyo.
Pag
Bugtaw mo, hindi ka pagani ka panghimuta, gapanumdum ka na kung ano naman ang iihain mo sa ila para maging masaya lang sila. <laughs> Daw buang ka nga nagakadto sa market nga nagakimod-kimod ang imo nga baba kag sige paminsar kung ano ang the best nga menu para sa ila.
<laughs> Pero sige lang ah, ang importante ay mahalaga na maging mabait sila sa'yo. At syempre, free tayo sa pagva-vlog araw-araw. O, di ba?
Thanks
For watching. Shout out sa aking mga followers, sa aking mga viewers, sa mga non-followers ko, kag sa lahat-lahat ng mga friends ko. Thank you so much. Sana may natutunan kayong isang menu for today. I love you. Bye.